Alam nyo ba na sa probinsya ng Kalinga, mayroong isang bundok na parang isang babaeng mahimbing na natutulog? Ito ang sikat na Sleeping Beauty Mountain. Ang kakaibang hugis nito ay hindi lang basta rock formation, mayroon din itong kaakibat na isang madamdaming alamat. Ayon sa kwento, ito raw ay isang magandang dalaga na nagngangalang Bana. Buong puso siyang naghintay sa pagbabalik ng kaniyang minamahal na mandirigmang si Bunto. Ngunit sa tagal ng paghihintay, siya ay nakatulog at hindi na muling nagising. Siya raw ang naging bundok na ating nakikita ngayon. Isang simbolo ng walang hanggang pag-ibig at paghihintay. Bukod sa nakakaantig na alamat, isa rin itong paboritong akyatin ng mga hiker at adventurer. Pagdating mo sa tuktok, sasalubungin ka ng napakagandang tanawin. Kitang-kita ang Chico River at ang malawak na kapatagan ng Kalinga. Tara na't tuklasin ang hiwaga at ganda ng Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa marami pang adventures.